Yan.
Kanina pa yan sa akin na tabi ng tabi dito sa aking higaan. Naantok pa ako kasi ang aga-aga ko magising. Gising na ako ng mga 4:30, nagbukas ng tindahan. Tapos ito, habang wala nga bumibili, ako'y humihiga-higa, idlip-idlip dito sa kwarto. Panay tabi sa akin naman. At ang likot naman, anong oras na? 7:13 AM na. Napakalikot. Ayan, hindi na ako nakatulog. Kasi sabi ko, huwag kang pupunta dito sa aking higaan. Kaya yan, nandyan lang siya. <laughs> Sa dulo ng aking ano, sa may paanan ng higaan ko, sa may pinto. <laughs> Ang aking Ching, kawawa naman. Ayan, habang nakatambay naman ako kay My Loves Tisay. Ayan, kasi naka-LS ang aking My Loves. Ayan o, pulupot. <laughs>